Kami sa inyo. Kulay Pinoy dalawang libo't dalawampu't lima ay kinakatawan ng limang
Cute, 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 kaya sila'y nawi.
Sa kumaasilong na tinatamas ang kaalaman ni Yaman.
Magulang sa pinagmamahal, natulong halaga ng pagsusumikap.
Manong panahon ay hindi susuko dahil
Ibigay.
Kitang-kita ang galing,
Lahat ay kaya nang gawin.
Sikat na sikat ang Pinoy kahit saan mapunta.
Kita-kita mo naman ang kagalingan mo.
Ang galing ng Pinoy, malayo mararating.
Ipagmalaki mo.
J J! J J! Ana!
Alright! Nagbabalik kami! Ang inyong po mga host for today's Hongkong Fest twenty twenty-five. Ako po si D J Chacha.
At syempre, kasama niyo rin para magpasaya, D J Anna Ramsey!
Siyempre, Ana, pasalamatan natin ang dahilan kung bakit nandito tayo ngayong araw na ito sa Hong Kong. Thank you so much to our major sponsor, Tinbo, powered by P L D T Global.
Our official airline, Premier Philippine Airlines.
Kasama din po natin ang MQuest Ventures, ang Smart, M L at First Pacific.
At syempre, maraming salamat din sa Prime Credit Limited,
B P I Remittance,
Ayala Land International Marketing Limited,
San Miguel Brewery Hong Kong Limited,
Afraasia Pacific Limited,
S M Development Corporation,
Paint Marmont Velasco,
Disney True Credit,
Public Finance Limited,
Rosar Jewelry Company Limited, at ang Artho Land.
Econ, Maraming maraming salamat po at syempre para sa mga kapatid natin dito na meron na pong Q R codes ng Tinbo, pwede pwede na po kayo pumila sa likod. Ayan.
At eto na, syempre huwag niyo kalimutan, Download Prime Gems for free. Google Play Store or sa App Store po yan. Maraming salamat. The most reliable financial partner para sa ating mga O F Ws dito sa Hong Kong, ang Prime Credit.
Thank you, thank you very much. At syempre ha, maraming salamat po once again sa Prime Credit para sa kanilang unwavering support of Philippine Association of Hong Kong for the past years. On behalf of Prime Credit, we would like to take this opportunity para i-promote ang Prime Gems mobile app, the all-in-one app para sa mga overseas workers in Hong Kong.
At eto na, Ana, sa ating mga kababayan dito sa Hong Kong.
Yes! Ngayong araw ng kalayaan, dapat syempre ma-remind din tayo sa ating karapatan at kakayahan para sa sarili, para sa pamilya, at para sa kinabukasan.
At para sa maraming Pilipino, ang isa sa pinakamalaking pangarap po ay syempre ang magkaroon ng sarili nating bahay. Isang lugar kung saan tayo malayang makakapamuhay ng payapa at panatag. Ang pagkakaroon ng sariling babahay ay hindi lang isang ari-arian, kundi isang matibay na pundasyon ng ating mga pangarap at seguridad ng ating mga mahal sa buhay.
Tama, D J Chacha. At dahil nga dyan, nais po namin ipakilala sa inyo ang Eton Properties Philippines. Sila po ay bahagi ng Lucio Tan Group, isa sa pinakamalaki at pinakamatatag na grupo ng kumpanya sa bansa. Misyon nilang tulungan ang mas maraming Pilipino na maabot ang pangarap na magkaroon ng sariling bahay.
At para mas gawing abot kaya ang pangarap na yan ng bawat Pilipino, mayroon kaming espesyal na alok para po sa lahat ng mga O F Ws dito ngayong araw ng Kalayaan. Handog namin ang Early Move-In Promo. five percent down payment po yan. Maaari ka nang lumipat sa bago mong condo o di kaya pwedeng bayaran ang inyong unit sa loob po ng tatlong taon ng walang interes.
Wow! Tama yan, ha? Yes, zero interest for three years, ha? Ito na ang pinakamagandang pagkakataon para magkaroon ng sariling tahanan. Diyan, ha, naniniwala rin po kami na ang tunay na kalayaan ay kasama ang kalayaan sa ating mga finances. Kaya kung kayo po
Yeah. Para sa mas magandang bukas. Kung nais niyo pong malaman ng iba pang uh, impormasyon tungkol dyan, para po dito sa promo na ito, sa mga properties ng Eton at kung paano maging partner, bisitahin lamang po ang kanilang booth. Nandyan po ang Eton team.
ang araw ng kalayaan, mga kapatid, sama-sama nating abutin ang mga pangarap. Mabuhay ang malayang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas, at maraming maraming salamat po.
Uy, pero ito, alam nyo kanina pa Tayo magkakasama dito. Eh, gusto ko itanong, kamusta ba kayo? Okay ba kayo dyan? Sino yung mga gutom na dito? Nasaan ang mga gutom na? Pare-pareho po tayo. <laughs> Pero mamaya bubusugin namin kayo hindi sa pagkain, kundi sa mga papremyo at kasiyahan. Ikaw ba, Ana? Kamusta ka?
Ay, ako talagang okay na okay ako na makita ang mga kapatid natin dito na talaga namang ang lalaki ng mga ngiti sa kanilang mga mukha.
Ayan. Pero alam nyo, pag may nagtanong sa inyo kung kamusta kayo, ang tamang sagot ay M Well. One more time, how are you, Anna?
Oh. M well.
Dahil dyan, kasama din natin ngayon ang ating mga kapatid from M Well para sa inyong health and mental uh, well-being needs. Importante, importante po yan. Lalo pa malayo po kayo sa inyong papamilya. Hindi maiiwasan ang malungkot, ma-homesick. Ang M-Well, ang Philippines Health and Wellness App. Gamit ang M-Well app mula po sa inyong phone, pwede kayong kumausap ng Pinoy doctor kahit anong oras, kahit anong araw, twenty-four seven po yan. Kung gusto niyo magpadala ng health pass para sa doctor check-up ng inyong pamilya, pwede rin po yan through M-Well.
That's right, D J Shasha. Also, ha, mental health matters, ha. Kaya itong M-Well app, may mental health experts din na nakakausap kung uh, kayo ay naho-homesick o kaya naman labis na nalulungkot.
Totoo ka dyan.
Oh, yes, diba?
Tama ka dyan, Ana.
May mga ekspertong handang tumulong sa inyo, mga kapatid, dahil ang mental health natin ay kasing halaga ng ating physical health.
Amen. Correct. Paki-check, Ana, ang M-Wellness Score para malaman, importante po yan ha, para malaman nyo kung gaano kayo ka-healthy every day.
Amen.
Not just physically, but also mentally. May fitness bit. Tsaka, first, first time kasi namin nag-business class.
As in,
Maraming salamat sa Philippine Airlines.
salamat. Thank you, thank you.
At ngayon, mag-hello po muna kayo sa ating mga kapatid dito sa Hong Kong.
Magandang, magandang hapon po sa inyong lahat!
Palakpakan naman natin ang Philippine Airlines!
Hello! Sabihin nyo nga lahat, mabuhay! Alright!
Oh, ang taas ng energy.
Ha? Siyempre, ganun talaga.
Tama ka dyan. At dahil nga, hindi lang sila basta-basta dumaan dito, D J Chacha, ha, nandito sila para mamigay ng more, more, more prizes and bring in more fun sa ating mga kapatid.
Una sa lahat, gusto namin magpasalamat sa lahat ng mga kapatid natin na pumunta sa booth ng Philippine Airlines.
Amen.
Pupunta pa rin yung mga hindi pa nagpupunta at nagpa-register sa Mabuhay Miles. Punta na kayo sa booth namin at manalo kayo ng madaming madaming prizes.
Oy, pero ito, hindi Hindi lang si Miss uh, Steph Chan Niña de Torres ang makakasama natin ngayong hapon. Dahil we are now calling in one of the representative from
At uh, different um, different rewards. Kumbaga, pwede po nila, pwede po nila ito gamitin sa mga ating partner.
Ta, anong trabaho?
Jocelyn po, thirty-eight years old, fifteen years sa Hong Kong, domestic helper.
Wow, fifteen years, girl!
Ang haba nun, ah.
Ang tagal. Pero hindi halata na fifteen years sa, sa Hong Kong. Ang fresh pa rin, no? Parang kahapon ka lang dumating.
Wow, magkasabay kayo?
Ganun ka kabagets. O, tanong din natin kung taga saan kayo dito or taga saan kayo sa Pilipinas, ha? Okay po. So, what's your name po? Edad at trabaho?
Janeline po, thirty-six, five years po sa Hong Kong.
Oh, kumain na ba?
Kabataan po.
<laughs>
Taga Bataan, si ate.
Wow! Uy, may mga taga-Bataan ba dito? Ayun, nandun sa dulo meron.
Ana, ito na daw talaga yung energy niya.
Ayan na yan!
Todo na yan.
Kumain o hindi!
Sobrang saya niya na niyan.
Ang taas!
Paano pa pag malungkot siya?
Ang saya mo, ate! Haramdam namin!
Ito naman, wow, naka ano siya, di ba? Korean outfit. Oo.
Uy!
Anyong?
Sa'yo!
Hello!
I'm Catherine, uh, forty years old.
Ate?
Nagtrabaho sa Hong Kong, uh, more than ten years.
Ten years.
Wow! Taga saan po sa Pilipinas?
Uh, from Ifugao.
Kaya natin tinatanong kung saan sa Pilipinas kasi nga guess the P A L destination, malay nyo, lugar nyo palang ipahula. So, di ba nga?
Mm-hmm.
Ate, how about you?
Rian po, thirty-two, um, two years, um, Bambang Nueva Vizcaya.
Boundary.
Wow, bago pa to, Ana. Naman talaga ang mga kasama natin dito sa Hong Kong.
Fresh na fresh!
Labas kung labas sa mga tiyan, Ana.
Hello po, Renalyn Pandigma, sixteen years
Old?
Oo, oo, oo.
sixteen years old?
dito, um, from Batangas City.
sixteen years dito.
Ito kalugar ko sa Batangge, Batangas.
Batangas!
Asan ang mga Batanggenyo at Batangueña dito?
Mm-hmm. Meron! Ayun, oh, dami.
Di ba nga? Ito na. Ah, merong bagets pa to.
Baby girl.
Anna, twenty-nine years old, Cagayan Valley.
Taray! Parang sabay sasalihan siya.
Alam mo, parang Miss Universe, di ba? Isa yan sa mga nasa bucket list natin.
Diba?
Maganda daw dyan sa Cagayan. Ito Grabe naman.
Mm-hmm. Ikaw naman, ito kanina naririnig ko bago ka pumunta dito.
Mukhang marami-raming na-jowa to dito sa Hong Kong.
Kinakabahan daw siya.
Ang ganda kasi.
True.
Hi, I'm Sheila Ann Quinto, uh, thirty-nine years old, from Paranas, Samar.
Oh. Oh. Oh!
Oy! Energy! Eto na, maglaro na tayo agad ng ating mga representatives from P A L. Paano Po ba ang ating game?
Game natin ay Guess the P A L Destination. So meron lang kaming question at meron photo doon. Actually, hindi question. Photo. Hulaan nyo lang kung ano yun. Sinong unang makasagot, magtaas ang kamay, okay? Let's do it? Okay.
Tingnan mo, Day. Baka landmark.
Number one!
Hindi man tayo pwede sa
Hulaan nyo kung ano ito. Unang makakano. Oh. Number, siya, nakapula.
Taas kamay.
Ano yan? Dito nagsimula ang Starbucks. At saka may pelikula to, yung Sleepless in China! Sa China! Sa Seattle!
Seattle!
Kaka-launch lang natin ng Seattle flight last October twenty twenty-four.
Congratulations!
Okay!